What's up, madlang people? Cheers lang! So for today's video ay wala muna tayong taping kasi mag-audience tayo sa... Alas siyete pa nga lamang ng umaga ay dumating na ako dito sa A B S C B N para pumila. Pero saglit lamang yung pagpila namin kasi pinapasok din agad kami ng marshal sa second step. Pagdating nga namin dito sa second step ay nag-fill up lamang kami dyan ng form na pumapayag kami, et cetera, et cetera like that. So ayan, pagka-fill up ko nga ay hinintay ko na lamang kung ano yung sunod na gagawin. At after nga ng ilang minutong paghihintay ay merong pumunta sa unahan at ginroupings kami sa madaming grupo. Basta pangalawa kami sa grupo at nung nakita ko nga yung, kung ano yung sunod na gagawin ay my God, kinabahan na ako ng very very light. I mean, sobrang kaba talaga yung nararamdaman ko kasi may swab pa pala dito guys at nakita ko kung anong ginagawa doon sa unang grupo at talagang parang gusto ko na lamang mag-back out. Pero dahil nandito na tayo ay gawin na natin to. Eto na. Let's go! At after nga kalikutin ng ilong ko dyan at lumabas na negative, ay magpuproceed naman tayo sa ating pangatlong step kung saan mag-a-attendance lamang tayo at maghihintay ng oras. Tara na! At ayun na nga guys, nakaupo na kami dito at tapos na kaming mag-attendance dun sa marshal na yon, yan na nakaupo. Ayan, nag-attendance kami dyan, pumila kami ng mahaba at after nang upo na kami dito at tinatakan nila kami ng showtime. Malamang kasi sa showtime kami pupunta. Kaya wait na lang tayo ng oras. Let's go!
Woo! Dito lang yung mga pasaway.
Yeah, oh my God. Saan? Ah, ito pala yung mismong harap.
Yan yung doon, ayun o.
Dito sa gano'n. Guys.
Ay, lamig, sis. Wala akong jacket, bring.
A B S na A B S. Yahoo! Tawa lang pila. At ayun na nga guys, after namin mag-waiting ng very very light, ay pinatayo na din kami at pinaproceed na kami sa studio kasi eleven na. At ito na nga, moment of truth! Showtime, here we come! Let's go!
Yahoo!
Wow! Showtime!
Sige, usog po kayo, usog.
Showtime!
Next po ay kay...
Showtime! Yeah!
Yan, dito.
Yeah, boy! Showtime! Yo, yo, yo! Second row!
Okay, tara, paakyat na.
Mas parada na.
Mas maganda din.
Doon na tayo. Malapit
Oo, makakasayaw ko pa.
Ay, no, doon no. Nasayaw ka. Dito tayo sumayaw.
Ano, mas maganda doon.
Sa green. Green blue.
Grabe ba guys? Kahit napakaliit ng studio ng Showtime, eh napakaganda. Tapos napakalamig. Naaalala ko tuloy yung unang punta ko dito sa Showtime year two thousand twelve kasama ng mga pinsan ko. After twelve years, nakabalik ulit ako sa Showtime. Grabe, napakasaya. Eh, enjoy muna natin ang moment na to. Let's go! Showtime! At ito na nga guys ang nangyari habang nagre-rehearsal kami. Itong si Direk ay pinagtripan baga naman kami at tinutukan ng camera. Yung camerang nakikita yung mukha mo sa tapat ng screen. Kaya sabi ko, Direk, ako tutukan mo Direk, ako tutukan mo. Kaya ito yung nangyari, panoodin nyo.
Artista during commercial na kayo lang nakaka-experience.
Ay, blurred! Blurred!
Di ba po?
Blurred!
So, huwag niyo nang i-share sa social media.
Yeah!
Yun nga.
Okay? Maraming salamat.
Yo.
Opak, sino ka dyan, T? Sabi ng prod, dapat mataas daw ang energy. Dapat magpakabaliw daw kami. Kaya shout out sa aking kasama si Ate Janice Manlapaz. Ayan, birthday niyan kahapon. Happy birthday! Let's go! Wasakin natin ang studio ng Showtime! Pero save muna natin ang ating lakas para marami tayong energy pag nag-start na ang Showtime!
And ang gaan sa pakiramdam na makipag-usap sa kanya.
Mas lalo ko na-enjoy yung pool kasi kasama ko siya, syempre, si Yana.
Nag-change naman tayo ng talking
Saka hindi naman malabo na ano, na parang pwedeng mangyari, ganyan. Since may mga may pang communicate.
Kapatid, ah, kapatid mo. Ah, okay.
Jackie!
Sige. Three minutes, madlang people, balik na tayo. Salamat po.
Okay na kayo?
Halika na po.
Sige po.
Thank you po.
Ah? Sige, sige, sige. Okay, okay. Okay, okay. Sige na. Later na to.
The one who takes you home. I don't deserve it. No, I don't deserve it. Stay with me, yeah.
Wow, Sean! Sir Louie! Wow! Baba na po tayo.
Jackie!
Four!
Jackie!
The break! So,
Pa, pa number twelve na po.
okay.
Meme!
Video greet ako.
Meme, birthday ko!
Me, birthday ko ngayon. Video greet.
So guys, natapos na yung showtime. Ito pa rin kami sa A B S. A B S, yeah, A B S.
Hanap, hanap po kami ng taping.
Hanap kami ng ano. Puntahan namin yung bahay ni Kuya. Ano kasi ano?
Ha?
iPhone.
Oh.
iPhone thirty.
Magkano? Magkano? Bebentahan daw kami ng cellphone, no? Sige nga. Lintik, wala kang pamasahe. <laughs> Wala kami pamasahe pa uwi. Okay. A B S. Yan, nasa A B S pa din kami. And guys, after namin sa Showtime, sinadya ko talaga to.
Pinoy ako, Pinoy tayo.
Hey, baka bahay ni Kuya yan.
Pakita sa mundo kung ano ang drama ko. Pinoy bang Pinoy,
Yeah, bahay ni Kuya.
kang matatao.
Pinoy Big Brother house. Hey. Yo! Balang araw mapapasok din kita. Balang araw mapapasok din kita. Balang araw mapapasok din kita.
Yes!
Ha? Mapapasok din kita balang araw. Kuya, dito ako sa labas. Kuya.
Ako yung pinalabas at pinapasok sa bahay ni Kuya.
Kuya, dito ako sa labas, kuya. Saan ka? Kuya. Mga ngaroling lang, kuya. Dito ako sa labas, kuya.
Pero birthday lang po.
Kuya, saan ka?
Upak mo na.
Baka may tila sa lumagpak dito, ah. Kuya! Kuya, papasukin mo na ako, kuya.
Ligo lang ako swimming pool. Ligo lang ako swimming pool, kuya. Ligo lang ako swimming pool eh.